Kumusta mga idol? Welcome back sa ating channel. Ngayong araw ay matutunghayan natin ang Hanoi Open nine Ball Championship two thousand twenty-three kung saan makakatapat ng ating billiard legend na si Efren Bata Reyes, ang mala magician ng Vietnam na si Duc Hai. Napaka-exciting na matchup na ito. Kaya tara mga idol at simulan na natin. Ang challenge match na ito nga pala ay race to seven games. Si Duc Hai ang unang nag-break. Kaya lang walang pumasok na bola. Napakaganda ng opening shot ni Efren sa uno at preparasyon pa para sa dos. Ang challenge match na ito nga pala ay naganap nito lamang October two thousand twenty-three. Inimbitahan ang ating pambato na si Efren Bata Reyes na dumalo sa Vietnam upang maglaro ng exhibition match at makibahagi sa awarding ceremony ng Hanoi nine Ball Championship two thousand twenty-three. At nakuha nga dito ni Efren Reyes ang unang puntos. Tara at magpatuloy na tayo dito sa pangalawang rack. Sinubukan dito ni Duc Hai ang cross corner bank shot, kaya lang hindi ito nagtagumpay. Kaya naman nagkaroon na dito ng opening si Efren.
Kahit na sixty-nine years old na si Efren Reyes, ay hindi pa rin kumukupas ang galing nito. Kalabaw lang talaga ang tumatanda, mga idol. Subalit mukhang sinadya na ata dito ng ating pambato na sumablay para mabigyan ng pagkakataon ang Vietnamese player. Grabe, napakaganda ng manipis na tira ni Efren sa otso at naiwasan pa ni Efren Reyes ang scratch. Ito na ang rack three mga idol. Grabe, napakagandang bank shot sa dos. Hindi pa talaga nawawala ang mga magic ni Efren Reyes. At dahil doon ay nakuha ni Efren Reyes ang rack na ito. Andito na tayo sa rack four kung saan ang score ay three to zero in favor of Efren Reyes. Na out of position si Efren sa five kaya napilitan siyang mag-kick shot. At muntik niya na sana itong maipasok sa corner pocket. Tara at panoorin natin kung mauubos ito ng Vietnamese player. Sumablay nga ito sa siyete, ngunit sinuwerte dahil nakalapag ito sa isang safety position.
Sinubukan ni Efren na mag-kick shot, kaya lang hindi niya ito napatamaan. At nakuha nga ni Duc Hai ang kanyang unang puntos. Ito na ang rack five. Napaka-interesting ng rack na ito mga idol. Sinubukan ni Efren Reyes ang bank shot kaya lang sumablay. At ito naman ang sagot ng Vietnamese player. Magaling din pala sa kick shot itong si Duc Hai. Panoorin natin kung mauubos niya ba ang mga natirang bola. At sumablay na nga dito sa siyete ang Vietnamese player. Grabe, magic na naman galing sa Pinoy legend. Hiyawan talaga ang mga tao sa Vietnam sa galing ni Efren Reyes. Punta na tayo dito sa rack seven. Last ball na dito si Efren Reyes, kaya lang sumigaw ang mga fans na sa side pocket daw papasukin ang bola. Panoorin natin kung pagbibigyan ba sila ng magician.
Muntik na sana pero hindi naman malayo at malapit na sa butas. Hindi rin nagpatalo ang magician ng Vietnam. Ang score na dito ay five to two. Maganda rin itong bank shot na nagawa niya sa nuwebe. Punta naman tayo sa rack eight. Nagpakitang gilas dito si Dokay. Napakagaling ng positioning play. Magaling din talaga ang player na ito. Kahit hindi pro player si Dokay ay may talent din. Panoorin pa natin ang susunod na mangyayari. Sayang at di niya na i-run out. At nakuha ni Efren Reyes ang rack na ito. Ito na ang rack nine at sumablay dito si Efren sa tres. At ito naman ang sagot ng pambato ng Vietnam. Grabe, napakagaling ng long distance jump shot. Kaso nga lang hindi siya nagkaroon ng position sa four. Last ball sa nuwebe na dito si Dokay. Sinubukan itong mag-trick shot kaya lang sablay.
At nagpalitan na nga dito ng trick shots ang dalawang player. Kalaunan ay nakuha na din ng Vietnamese ang rack na ito. six to three na ang score at nasa hill na pala si Efren Reyes. Magpatuloy na tayo dito sa napaka-exciting na rack ten. Sinubukang dumipensa dito ni Doc Hai, kaya lang benta na si Efren. Kahit long shots ay kayang-kaya pa rin ng Magician. Nag-request na naman dito ng trick shot ang mga audience. Kaya lang na-miscalculate ni Efren ang four-rail trick shot. At hindi talaga inaasahan ng lahat ang mangyayari dito. Hindi din talaga nagpatalo ang Magician ng Vietnam. Napakagaling ng trick shot sa nuwebe. Ito na ang rack eleven at ang score dito ay four to six. Nag-request ulit ang mga audience ng trick shot. Yun nga lang ay hindi pumasok. Sayang at muntik na sana.
At sa huli ay nagwagi na nga ang ating pambato kontra sa Magician ng Vietnam sa score na seven to four. Bali dito na nga magtatapos ang ating video mga idol. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.